Ako, hindi ko alam kung matutuwa o masaya ba ako sa mga nakikita ko sa videos. Pero sa totoo lang, alam nyo ba, ang sardinas, diyan kami namuhay. Pag nakakaulam kami niyan ng pamilya ko, napakasaya na namin. Alala ko pa, Pasko, yan ang handa namin.
Pala si LOVELYJIM. Isa pala akong O F W. Mayaman na pala ako kaso pera na lang talaga ang kulang. Sa mga nagsasabi sa akin na nakapag-abroad lang daw ako, mayabang na ako. Oh, mayabang ba ako o hindi niyo ako mauto? <laughs> Marami kasing taong ganyan. Pag hindi ka na uto, mayabang na tingin sa'yo. Speaking of sardinas, nag-uulam ba ako nito? Oo. Alam nyo ba? Malalim ang pinaghugutan ko sa mga ulam na to. Ito? Hindi nyo lang alam. Alam nyo ba? Ito ang lagi kong inuulam at inuutang sa tindahan nung bata pa ako. Kaso bago ako makautang nito, alam nyo ba? Makakarinig ka pa ng masasakit na salita. <laughs> Bago ako makautang nito noon, alam ko thirteen pesos pa nung bata pa ako. Marami ka pang maririnig. Este, wala kayong pangbayad. Este, dami-dami nyo ng utang, mga wala kayong kwenta. Ganito to. Alam nyo ba, nung bata ako, pag di ako makautang nito, syempre, nag-aabang ako ng bumili nito. Nag-aabang ako ng may bumili nito. Tapos, alam nyo ba, pag may bumili nito, nag-aabang ako, lalong-lalo na kung malapit sa amin. Tapos, pag tinapon yung ganito, pag tinapon yung ganito, alam nyo kung ano ginagawa ko? Sige, mag-gloves muna tayo. Pag tinatapon yung lata, ganito ang ginagawa ko. Kaya nakatanim sa utak ko yan. Ganito, oh. Pinupulot ko to, tapos pupunta ako sa likod ng bahay namin. Lalagyan ko ng kanin. Ganito, oh. Ganyan. Kasi sobrang hirap namin noon eh. Ganyan. Sabay gaganituin ko. Sabay gaganituin ko, oh. Hmm. Ganon. Pag di ako makautang sa tindahan, ganon ang ginagawa ko. Hmm. Ganon ang ginagawa ko nung bata pa ako. Kaya hanggang ngayon, nakatanim pa rin sa utak ko yung pinagdaanan ko. Namumulot ako ng lata para lang, para lang makaano, para lang makaano ba, makaahon sa tanghalian. Kasi, alam niyo ba kung ano inuulam namin dati? Asin at saka tubig. Minsan pa nga, tutong na kanin. Kaya itong ginagawa ko, ganyan, oh, ganito, oh. <laughs> Ganito. Sabay pag may napulot akong ganito, mmm. Lagyan mo lang ng asin yan. Ito, oh. Mm, di ba? Ganito yung buhay ko before.
Ito yung buhay ko before. Sa sobrang hirap. Hmm, di ba? Hmm. Tapos kinadidirihan nyo to? Huwag naman ganun. Ang lalim ng pinagdaanan yan. Nasa buhay ko yan. Alalang alala ko pa yung sardinas na yan. Mm. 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 Dati nung bata ako, pangarap ko makapagsolo lang ng isang buong ganito. Bakit? Kasi pag may sardinas na kami noon, sobrang saya na namin. Kaya ito yung dahilan. Ito, ito, tsaka tubig, tsaka ito, tutong na kanin. Ito yung dahilan. Kaya siguro, iba yung pananaw ko sa buhay. Bakit? Kasi hanggat tumatanda ako, sa totoo lang, tandang-tanda ko yung mga tao na kahit uutang ka lang, grabe, kakarinig ka pa ng isang salita. Kaya yun, kaya sana wag nyo yung laitin yung sardinas kasi <clears throat> maraming Pilipino ang binuhay nito. Maraming Pilipino ang nakaraos sa sardinas na to. Hmm. Mahal na. Kudkudan lang ng alamang to. Suwabe. Hmm. Kahit nga O F W, kinakain to. Sarap na sarap na ako dito. Kaya, sa mga nang lalaki ito, kinadidirian. Siguro, sabagay, freedom nyo rin yan. Kung ano yung pananaw nyo. Basta ako kasi, ito yung humubog sa pagkatao ko, sardinas. Mm. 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 Sa rin, sa ka rin ba? Sa mga kagaya ko, na lumaki sa sardinas, ulam, tubig, asin. <laughs> Hanggang ngayon kasi, sa totoo lang, minumulto ako gabi-gabi. Sa tuwing naalala ko yung pinagdaanan namin, pinagdaanan ko. Grabe, no?
Nang dahil lang sa sardinas, hindi ka lang mapautang, tapos makakarinig ka pa. Ang dami niyo ng utang! Mamakapal ang mukha niyo! Alalang-alala ko pa bawat, bawat pinagdaanan ko. Kaya, hindi na ako masisi. Bakit daw yung ugali ko? Mahirap daw pakisamahan. Mahirap daw Mahirap daw pag nagsalita kasi masakit daw. Alam niyo, marami kang pera kasi. Marami kang kaibigan. Pero nang nawala siya ng kaibigan, ay, nawalan pa siya ng pera. Naku! Turing sa kanya halimaw. Kaya yun, doon ko nare- na-realize lahat. Na hindi lahat ng tao kaya mong pagkatiwalaan. Pero pwede mong pakisamahan. Yun nga lang. Hindi ako nagtitiwala kahit sino.